Okay na. Ah, Pops. Wala. Pumasok dalawang buko ni Ma'am eh. Oo. Oh. Ano, ano yung? yung? Ah. Ano yung item, mam? Ma At goggles lang po. Ah, ito lang. Ito na lang po. Okay, sige, Ma'am. Picture. Oo. Oh. Picturean ko lang din, no? Para kasama ka rin. Okay. Doon na lang po bayad, ma'am. Okay na po 'yan. Doon na lang daw po yung TV. Okay, thank you. Pops. Pasensya na. Wala eh. Wala ako eh. <laughs> hindi ko kada contact si Ma'am eh. Oh. Sabi niya hindi tagal mo raw kasi ma hindi mo contact kaya nagbukolit sa na panibago. bago. Ah, gano'n? Mm. mm. Sige, salamat ah. murubok susa so an kinapunta